Uh, partners uh, in uh, this entire endeavor, uh, without whom we could not have done it. I mean, I don't know uh, the difficulties that they had to encounter, but uh, it took us eight years to get to this point. We're trying, we are trying to emulate some of the systems that many of us who travel abroad have seen and take public transport have seen uh, that uh, uh, will make things easier for our, uh, for our commuters and uh, for all the people who use all of these uh, highways. Uh, nandito po, Nan San Miguel Corporation Chairman and C E O uh, Ramon Ang, and Metro Pacific Investments Corporation Chairman and C E O Manny Pangilinan. Two of our stellar partners in the private sector. Maraming marami sa ating ginagawa ngayon, hindi natin kayang, hindi kayang gawin ng pamahalaan lamang. Kaya natin ay sinama at uh, humingi ng tulong sa ating mga private sector partner. At masasabi ko naman, kapag tayo humihingi ng tulong sa kanila, hindi pa tayo hinihindian. Talagang lahat ng maaari nilang gawin, ginagawa nila para magkaroon tayo ng matagumpay na programa kagaya nito. The Toll Regulatory Board Executive Director, Jose Arturo Tugade. <laughs> Aba, may dala, may dala kang pala. <laughs> My fellow workers in government, other distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. Sa mga nakaraang taon, na, naging bahagi na ng karaniwang biyahe nito sa Kalaka-, Kalakhang Maynila ang, at mga karatig probinsya ang paggamit ng yung R F I D. Malinaw ang layunin nito, mapabilis ang daloy ng trapiko sa mga tollgate. At totoo naman, malaki ang tulong nito. Ngunit hindi natin maikaila ang nagdudulot din ng dalawang R F I D systems na kalituhan. Kapag dumaan ka ng Skyway o T P L E X, AutoSweep ang gagamitin mo. Kapag naman N L E X o S C T E X, Easy Trip naman. Ibig sabihin, dalawang card, dalawang account, dalawang load pa sa bawat biyahe. Minsan pa, nalagyan mo ng load yung N L E X, kaso nalimutan mo yung T P L E X. Resulta, pipila ka sa bayaran. Sayang sa oras, bawas sa oras na para sana sa pasyal, sa bonding sa pamilya, at sa trabaho. Nakikinig tayo sa hinaing ng ating mga kababayan. Kaya naman, pinag-aralan natin ang problema at nakahanap tayo ng magandang solusyon. Simula ngayon, iisang R F I D sticker na lang ang kailangan para sa mga toll expressway natin sa buong Luzon.
Ilulunsad din natin mga group fleet account sa susunod ta- na taon. Sa ngayon, inuna natin ang ating mga private commuter. Kaya uh, isusunod na lang natin yung mga fleet accounts which I am uh, reliably informed uh, comprises a very small minority of the total traffic that uh, we are trying to uh, we are trying to ease. Iisang account na lang, iisang sticker na lang, iisang sistema, one R F I D for all tollways. Hindi mo na kailangan maala- mag-alala kung tama ang account mo o naloadan mo. Maganda pa rito, libre ang registration, walang bayad. Higit sa lahat, nasa inyo kung mag-register kayo dito. Optional po ito. Kung uh, hindi nyo naman nagagamit ang uh, isang, uh, isang uh, sistema, ay set up na, bahala kayo kung ano yung kailangan ninyo. Kung kailangan ninyo yung dalawang sistema na ipagsama, eh, nandyan ang, uh, nandyan ang option. Kung hindi nyo naman ginagamit ang isang sistema, eh, manatili kayo dun sa inyong, uh, uh, sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit, kung ninanais nyo ng mas simple na pag pinagsamang account, pwedeng pwede na. Ginawa nating madali. Abot kamay, hassle-free ang buong proseso. Pwede nang magparehistro online o walk-in. Ang reformang ito sa R F I D system ay bahagi ng mas malawak nating layunin na gawing mas moderno, konektado at nakatuon sa pangangailangan ng bawat Pilipino ang ating infrastruktura. Hangad natin ang dire-diretsong biyahe mula Hilaga, mula Hilaga hanggang Timog dito sa Luzon. Reduce unnecessary stress, reduce unnecessary delays. Maliban na lang kung napahaba ang pagkain ninyo sa mga stopover, hindi na po namin kontrol yan, ha? Nasa sa inyo na yon. This project has been made possible because of the continued trust, commitment, and flexibility of our partner concessionaires, the operators, and E T C R F I D providers. Years of consultation and cooperation with the D O T R and the Toll Regulatory Board have finally led us to a unified system that responds to the real needs of our motorists. And true to the spirit of public service, you worked hand in hand not because you needed to, but because you wanted to make sure that, that the travel for all Filipinos is made easier. This is a true Filipino spirit, one of unity, bayanihan, and pakikipagkapwa. So to our partners from the San Miguel and A- Metro Pacific Investment Corporations, maraming, maraming, maraming salamat for being part of the solution.
This is once more proof that together we can create innovative solutions to the everyday challenges faced by our people. Muli, isang paalala para sa ating mga biyahero at motorista. Hinihikayat namin kayong siguraduhin may, may sapat na load ang inyong R F I D bago bumiyahe. At sa mga wala pang account, iniimbitahan namin kayo na subukan ninyo ito. Madali lang ang proseso. Tiyak na malaking tulong sa inyong paglalakbay. Mga kababayan, patuloy po nating pinapahusay ang ating transport system. Mas gaganda pa po ito kung magtutulungan tayong lahat. Kaya tuloy-tuloy ang kooperasyon at disiplina sa kalsada. Maraming maraming salamat. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Thank you, Mister President.